Dito tayo sa Kabayan. Akyat muna tayo doon kasi bibili tayo ng Jollibee. Aray, akyat tayo ng taas. Yan ang center point sa baba. Yan ang Kabayan sa baba, guys. Ang daming kabayan dito, guys. Ito yung Miguel's. Tingin tayo dito, guys. Tayo, guys. Bili muna tayo ng tinapay, pandesal. Ay, may biko sila, oh. Ay, may saging, oh. <laughs> Pandikoko. Ayoko ng pandikoko. Ito. Ayan, tinapay. Ano to? Masarap eh. Ito, buko, no? Ano to?
<laughs> Hindi ko pa, wala pa natitikman kahit isa.
Ano to?
Buko buns.
Ah, buko buds. Aray ko. Putok ito, putok, oh, putok. <laughs> Putok. Ayan. Bili tayo ng buko. Ay. Ano? Para sikat. <laughs> Kabayan. <laughs> May pandesal kabayan? Saan yung pandesal, White? Sa loob? Kabayan, pandesal. Five real. Oo. Wala kayong O B? O B mayonnaise? Oo. Oo. Lima din. Ah, lima lang. Lima. Oh, tama na yan. Yun lang. Ubo, ano lang, ubi lang.
Sambo, sambo. Sambo.
Sampu. <laughs> Lima lang, lima. Kasi manigas yan. Oh, uh, that. Tayo. Tayo guys, magbayad tayo sa ating tinapay. Bayan, ito yung akin.
Ito sa'yo dito, ma'am.
Oo. Tsaka ito, tsaka ito. Lima yan?
Ay, lima?
Oo, five. Tag one real ba yung isa?
Ano, ma'am?
Ha?
Ito, ma'am.
Ah, three real? Ay, ilan pa piraso yan? O B, oo. O B cheese, oo.
Ilan?
Ilan ba yan? Akala ko tag... Akala ko lima. O, sige, ano mo. Oo. <laughs> Ayan guys, nakatapos na tayo bayan. Nakabili na tayo ng ating tinapay. Daming tao guys, oh. Daming tao sa ano. Ha? Mayroon silang ano, papaitan. May ka, pag, ano din sila, oh. Arroz caldo. Bicol Express. Yan ang menu nila, oh. Ayan, uwi na tayo guys kasi bili lang tayo ng tinapay kasi walang tinapay. Walang tinapay. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. Guys, bye. Welcome. Punta tayo dito guys, bili tayo ng kape guys. Dito tayo sa Kabayan. Kape na lang, bili tayo ng kape. Ano lang siya guys, seventeen real. At saka, seventeen lang word ah, nineteen. Kuha ko ng ano, basket. Kuha tayo ng kape guys kasi wala na akong kape. Wala na akong kape guys. Eh.
Barako. Kasi bumili nineteen ninety na siya.